Oh, good day, locals. Dito nagpapantalon yung dalawang bata tsaka nagsasapatos. Kasi yung dinadaanan nila dito araw-araw baha. Lagi silang nababaha. Ano pangalan nyo, idol? Ha?
Aljur po.
Aljur. Ikaw?
Ren.
Ha?
Ren.
Si Renz. Si Aljur tsaka si Renz, mga kalokals, oh. Dito sila nagsusot ng pantalon nila tsaka sapatos para... Kasi yung dinadaanan nyo baha, ano? Sa, taga saan kayo? Anong lugar ulit kayo, idol? Ha? Anong lugar?
Sa Dapitan.
Mala?
Ha?
Malapitan? Ah, Malapitan?
Dapitan.
Ano yun? Ha?
Dapitan, dulo, dulo.
Dapitan? Ah, dulong-dulo.
Oo nga eh.
O, baka may gusto kayong batiin. Pero umuhupa naman yung baha dito. Umuhupa naman.
Pag, pag pinakuha na yung dam.
Pagka?
Pinakuha na yung dam.
Pag pinakawalan yung dam, lumalalim.
Umuulan, si Bami. Pag umuulan lang po, lumalalim sa
Ayan, si Aljur tsaka si Renz ba? Ito pa isa, si Kuya. Kuya, ano pangalan mo? Dito ka na rin nag-ano, dito ka na rin nag-apantalon tsaka sapatos. Baha din sa dinadaanan mo, no? Ano yan? Araw-araw yan.
Hindi, eh, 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 yung nag ano, nag ano, nag ano ng pera.
Ayan, oh. Tignan nyo yung mga bata, oh. Dito na sila nag-ano. Hmm, lumulusong sila sa baha na nakatapak. Tapos dito na sila nagsasapatos tsaka pantalon kasi nababasa yung sapatos nila tsaka pantalon pag di nila inubad. Tapos yung mga pera ng ano, taong bayan eh <laughs> inaano nyo lang, ninanakaw nyo lang ano. <laughs> Flood control ano.